mga tun para sa lang pala sa gilid, eh. na, mga ayun, no? ayun, yun lang, ayun, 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 no? yun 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 yun! Meron! Uy na! Sumalumong na! Iso! Ito! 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 Ayan na mga idol. Ayan, nakahanda na si... Si Bunso. Si Sniper. Ayun yung... Lulusawin natin mga idol. Ayun. Kapaba na tayo. Dito tayo mag Alay! lalim pala. lalim. Kita mo no. Ayun no. Ayun no. Hindi natin nakuha yun. Know? May huli Yun, may nakabal si Busto. Yun! <laughs> no. pangalawang huli. Yun! Tanong, kumalun na. Yun bilis. <laughs> yun. Ay, so bulong. Nandiyan lang yan. Nandiyan. Okay. Uh, wala. Yun. Yun, wow. Makbo na naman. Layo na. Yun, yun, yun. Oh. Sa pool. Nandito. Alright. Ganito. 3-0. Power na power pa rin so. Yun na. Yun. Hmm. Ay! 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 na! Ay, nakawala pa. Malaki ito! so. Ako oh, malaki. Nakawala. <laughs> Nawala. Yun! Yun! <laughs> lang pala. Alright. Qualified. Power na no power. Do, yeah. oh, pero pa dun. Diyan oh, yung kanal eh. Pulis Oh, yun. Same size. <laughs> Ganun pa rin yung sukat. Yun, mga dun. dun. <laughs> Papay lang pala sa gilid. eh! mga uh, idol! Yun na. na. <laughs> <laughs> mapit na <siya> mapit <laughs> <laughs> gigilit sigurto nung no? yun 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 Okay, yun! Tika! Yun! Okay, yun! Okay, yun Tumulon ulit! <laughs> Alam, wala na. Hindi <laughs> inabutan. Yun! Na, yun! Na, na, yun na, na Yun! Yun! na. Pya, yun! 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 Hindi tilapia yan? Yeah. Tatlo na yung nakatakas, oh. Apat ata. Yun! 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 Galing <laughs> no? Layo na. Nandun na oh. Yun yun, yun! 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 Yan. Yun. <laughs> yun! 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 Mas palaki yan! Yun! Yun! Saan nga sa? Dalawa sila. Dito sila. Gumit na. Yun! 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 <laughs> <laughs> na yun! Lima na yung nakatakas. Puro <laughs> takbo. Puro nakatakbo. <laughs> Bay, pagbalik natin, mahuhuli rin yun. Yun, na, yun pa, uy, uy. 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 Yen, uh. Power. Power. meron yun. Oo, okay. Yun na, oo. Oh. Mmm, mm. oh, <laughs> eh. na eh, oh. Nasa lungga lang, oo. Oh. Nasa lungga lang. Meron peso meron, meron, meron. Meron, oo, mga idol, oo. Meron sa lungga. Ano may gumalaw, oh. Kailan eh. oh, oh. Uy! <laughs> Kailangan mauli yan eh. Sampung subo. <laughs> Kailangan makuha yun, mga idol kasi pag nagpakawala ng ano. Yun! Meron! Wow! na! Wow! na! Wow! Iro! Iro! <laughs> <Hinagisan. laughs> <Hinagisan. laughs> 'yo, dali 'to. 'Yung maglungga eh, no? Ito, lungga dyan okay. ito pa, oh. ay no. 'Yung marami lungga dito. Toto po. Ay kelate to. Hmm. Eh, 'yung na naman. Bungo. <laughs> Kinagisa na naman. Baal ba kalbo ang mga tiknik oh. Eh, <laughs> uh, dibaka 'no, na. Kinagisa so, nang istik oh. ayaw Ay pawu. Bau ata. pinangkal Ha? Kulay Buligyan. Pero kabao na. Oh, yun. Oh. Bumalaw. Hindi <laughs> siya makalis. Hindi <laughs> kaya meron din, so? Ay, sa sulok. Kanina nga meron. Yun sa sulok. Hindi naman uh. natusok yan eh. Hindi kasi natusok yan eh. Ay, you know? talaga sila. uyuy Uy! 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 Tuso, tumalun! Nice wow. Oh, yun na! Yun na! Matakas! Ano, bilis! Bilis! Taas tumalun! Taas tumalun!